You know, si Mount Kumieng. Ah, ang dami ditong nag-stop over ng mga ano, riders guys. Yan, si Mount Kumieng, lalo na sa mga ano, month of. Yan. Yun. Daming mga nag ano dito. Wow. Mount Kumieng. Ganda. Okay. Falling Rocks area. Wow. Ito pala yan. Mm. Ingat-ingat dito guys kapag dumadaan kayo dito. Yan o. Daming mga batong ano, nagliliparan dyan. Nakakatakot. Bilis. Bago may mahulog. Ah, mahirap na baka matamaan yung ulo natin dito. Yun. Ganda, di ba? Ganda ng view. Yung month of August, September, October, November, yon maganda dito guys. Kasi ano, tag-ulan, fresh yung mga halaman, mga dahon at yung mga damo uh, na tumubo doon sa mga ano, sa gubat. Yeah. So, nakakalahati na tayo. Ay pa tayo doon sa Bisang. Sana umabot yung ano, hindi pa malubat yung camera natin para uh, makuha na natin yung buong rides. Ding, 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 ding. Uh, yan na. Ah. Dito na naman yung araw. No, sigurado nag-ano na naman dyan sa lens. Nagre-reflect na naman yung ano niyan, lighting niya. Ito yung ano talaga problema sa mga mirror, na kapag tumatapat sa ano sa araw, yung lens niya talaga uh, nag-aaraw siya.
Okay, akyat, akyat. Hindi naman masyado yung ano, uphill ni ito dito na sa ano. Hindi kagaya doon kanina sa Butak. Uh, medyo talagang akyatan doon. Kaya kapag yung motor mo mahina ang umakyat, uh, talagang mahinang umakyat. <laughs> Pagtiisan mo. Ayan. Kaya dapat kondisyon ka dito kapag umaakyat ka. Oh, maraming mga riders dito na dumadaan sa mga weekends. Daming mga travelers. Lalo na mga riders. Grabe guys. Mga big bikes. Ayan. So, thank you. Come again. Welcome to Suyo. Stop over ata tayo dito dahil kukuha tayo ng memories.